What's up, guys? Yan, ngayon po i-share ko sa inyo isa kong ginagawa na po, no. Bago mag-Christmas, ito po ang ginawa kong project sa sarili ko pong bahay, no. So ayan, tinanggal ko na po yung mga bunnies. Yung ating 32 bunnies, yan. Pinamigay na po natin kung sinong may gusto. Ngayon po yung garden ko dati na sinira nila, eh bubuhayin po natin. At ibang team naman po ngayon. Napapakita ko sa inyo ng... So yan, kung mapapansin nyo po, no, may mga dukal na. Sinimulan ko na po kasi yan hukayin. Yan. Yan po, gagawin natin plant box. Tataniman po natin ulit ng halaman. Dati po wala, nandito lang yung mga halaman na nakatanim. Simula nung nilagyan natin ng bunny, yan, yung mga halaman pong palm tree na yan, inilabas ko po. Kaya dyan sila lumaki. Dati po yung nasa loob. So ngayon po, pinapatag ko na po at yung mga batong design niya dati, ibabalik po natin yan, ating i-restore. So yan guys, isa po yan sa naging trabaho ko po nung ako'y nagsisimula pa lang pong magsumikap sa buhay. Sa edad na 16 years old hanggang 19, yan, naging construction worker po ako at naging landscaper. Yan. Ngayon po gagamitin natin yung mga natutunan natin nung mga panahong ako yung nagla-landscape, trabahador. Gagamitin po natin yung natutunan natin sa sarili na natin pag-aari. So subaybayin niyo po. So ayan guys, no, titigil na po natin yung ating pag-aayos dun sa aking garden. Yan. Ngayon po ay day 3 ng ating pagla-landscape dito sa harap ng aking bahay. Medyo matatagal na to kasi solo ko. Since ito po ay nasa kulang-kulang 40 square meter din po itong harapan ko. Ano po? Mukha lang po siyang maliit pero malaki po yan. Bali ito po palang ating ayusin. Nasa ano lang po ito, 28 square meter. So ayan na po ang resulta ng ating day 3. So wala po tayong video ng day 1. Pero meron naman po akong picture. Ayan.
Sasama na lang natin siya sa ating video. Then yung day 2 kahapon, yun po yung pinakita ko kanina, yun pa lang po yung nasisimulan, hinukay. At ngayon day 3, ating pinatag na, pinapantay. Tapos nilalagyan na po natin ng sako. So pupunuin po natin yan ng sako. Pag na-flat, lalagyan na po ng sako. Then makikita niyo po kung ano ilalagay ko dyan. So subaybayan niyo po yung aking ginawang project dito mag-isa, ano po, sa aking bahay. So masarap ipagandahin kung sariling atin na. At isa po ito sa mga ginagawa kong libangan ngayon habang hindi pa dumarating yung araw ng ating egg business, cooking oil, fresh chicken, and frozen meat. Yan. Hanggat di pa po siya dumadating, hahanap po tayo ng pagkakaabalahan. At ito na nga po ang isa, pagandahin ng aking harapan ng bahay since tinanggal ko na yung aking mga bunnies. At ito pong pinapakita ko po sa inyo ay ito po ay dati ko pong naging trabaho. Marami po akong pinagkunan ng income para lang po maging successful sa buhay. At ito na nga, isa na yung pagninegosyo. At i-share ko po lahat yon. At isa po ito sa kauna-unahang naging trabaho ko po nung ako po ay 16 years old hanggang 19 years old. Pagka-graduate ng high school hanggang sa mag-aral ng vocational, ito pong naging trabaho ko. Ang maging kargador ng bato at ano ang tawag dito? Tagapala ng buhangin, graba, tagakarga ng semento, at yun na nga, hanggang sa napalipat ako ng destino, ginawa kong landscaper nung pinapasukan ko. At isa to sa natutunan natin na nagamit ko po nung ako'y nangarap ng magkaroon ng sariling akin at yun, isa po ito sa naging susi. So abangan niyo po yung susunod nating video.